Nakakahiyak na ang susunod na episode sa Can't Buy Me Love. At inilipat na rin ang time slot. Magiging 9:30 p.m. na. Grabe ang tiwala talaga ni Caroline kay Bingo. Talagang iiyak lang siya sa harap niya kay Bingo. At isinare nila sa social media kung paano ginawa ang pinakamahirap na scene ng dalawa. Yung parang nahulog si Belle at sinalo naman ni Donny. Parang easy-easy lang sa kanila, nakapag-TikTok pa sila sa tuktok. At may pa-pob pa si Bingo, talagang hindi niya nakakalimutan i-flex ang kanyang Belle. Na kahit nakahawak sa taas, talagang pinicturan niya pa ito para magka-memory silang dalawa sa kanilang ginawang scene na ito. At kitang-kita pa nga ang pag-alalay ni Donny nung pataas na si Belle sa scene na ito. Grabe ang tapang talaga ni Belle, kahit anong ipagawa sa kanya, caring-carry niya. Basta nasa ilalim lang si Donny.